Yo! What's up? Good morning mga pre! Alright, kumusta? Kumusta ang buhay-buhay niyo dyan, no? Yung mga kaguluhan ng isip, mga simptomas. So, sana lang, no, sa patuloy nyo pagsusubaybay, no? Papanunood, pakikinig. Kahit naman hindi nyo panoorin to, makikita nyo, mukha ko lang ang makikita nyo dito. <laughs> Yung mga sinasabi ko, no? Base sa experience ko, sa mga aral, no? Base sa mga libro, no? Kailangan nating ma, ano yun? Kailangan nating uh, magkaroon tayo ng focus, no? Kasi ito, sabihin niya, si, ito si Jhay Montero, wala naman to eh. Wala mang alam to eh. <laughs> Di ba? May mga ganun laro ng isip eh, no? Pero, <clears throat> nasa sa inyo yan, no? Pakilala ko sa inyo si, ano, si Putito. <laughs> Putito Makulit. So, ayun. Ang topic natin ngayon is, bakit hindi ka pa rin nakaka-recover, no? Medyo matagal na, medyo nalilipasan ka na, no? Marami nang nagdaan, marami nang panahon na nasayang, no? Kasi hindi ka pa rin nakaka-recover, no? So, ayun ang itatopic natin ngayon. <laughs> Hello, hello ka. Hello. <laughs> So, ayan. Intro.
Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos.
So, yun na nga, no, mga pre, no? Bakit ba hindi ka pa rin nakaka-recover? Ito, may mga sinulat-sulat lang naman ako mga kung ano-anong, ano, alam kong nagagawa nyo pa rin, eh, no? Or ginagawa nyo pa rin. Kaya hindi kayo makaalis-alis dyan, no? Unahin natin sa paniniwala, no? Naniniwala ka pa rin na, uh, naniniwala ka sa anxious mind mo, no? Na yung mga laro ng isip is alam mong totoo, parang ganun. Nagiging totoo sa'yo lahat ng mga dumadaan ng pag-iisip na yung mga negative. Ayan. Nag- nasusundan na siya ng takot, no? So, mali yun. Hindi natin kailangan ano yun. Dahil lang thoughts na mga negative thoughts, mga ka, mga kaisipan na ganyan, mga pangit na kaisipan, no? Is dadaan lang yan, kapatid. Ano lang yan, uh, kumbaga, dadapo, pero hindi yan magtatambay sa'yo, no? Lilipad din kaagad yan. Ganun. Ang problema lang kasi pag may anxiety ka is, once na dumapo, eh, pinapansin mo, tapos niyayakap mo, pinaniniwalaan mo, yun. Ayun din ang ano natin, kailangan natin maba- mabago, no? Yun. Sunod, na mabilis lang to, ilan lang to, anim. Nagmamadali ka sa recovery, no? May mga ganyan talaga, no? Gaya ko dati, no? Gusto ko mawala na kagad tong pakiramdam. Gusto ko na makabalik sa, ano, sa maayos, no? Gusto ko nang maging okay na lahat. Kaso meron pa rin talaga. Yun. Ibase nyo na lang din sa, ano, sa akin, sa experience ko, no? Na <clears throat> Medyo matagal na rin, no? Kasi na, nag, doon ako na ano eh, doon ako naniwala na baka pag ganito maayos ko ng mabilisan lang, no? Pero hindi eh. Base sa libro, kailangan mo talagang ano, yung Let Time Pass ni Claire Weekes. Ah, kaya pala. Kailangan ko pala siyang matutunan. Kailangan ko pala siyang ma-, ah, sa tulong ng kaalaman, manonormalize ko siya, no? Maibalik ko siya sa dati, no? Kaya naman ang paraan dyan eh. Mai-normalize mo lang. Hindi mo naman kailangang alisin siya, tanggalin sa katawan mo, eh, no? Maraming nagtatanong, wala ka na bang anxiety? Alin bang anxiety? Baka yung disorder. Yun. Yun yun. Kasi pag sabing anxiety, iba yun. Pag tinanggal mo yun, eh, wala na tayo ngayon. Baka namatay na tayo ngayon kasi wala tayong takot, no? Hindi tayo nag-aalala. Wala tayong, ano, wala tayong kinakatakutan kahit sino, kahit anong lugar, kahit saan ka pumunta, wala kang takot, no? So, yun. So, yung quick, uh, paghanap ng, uh, pagmamadali sa recovery, hindi uubra, kapatid. Uh, learn from my experience, kapatid. Kung nagmamadali ka, bukas okay ka na. Isang linggo okay ka na. Hindi. Pwede naman. Maggamot ka lang, tapos magpa-therapy ka. Ayan. Eh, hindi naman magiging problema ng iba, eh, no? Dahil nga, syempre, Pilipino tayo, hindi naman tayo ganun kayayaman, no? Tsaka, ano kasi dito sa Pilipinas, medyo ano lang din ang mental health, eh, hindi masyadong pinapansin yan. Ang tawag nga dyan, nervyos lang, eh. <laughs> May nervyos ka. Ayan, kalma, kalma ka lang. Kalma, kalma lang lagi, yung ganun. Ayan, medyo ano din kasi yun eh. May mga word din na di nila naintindihan, no? Okay, ah, uh, ano lang, uh, magiging okay ka din. Magiging ganyan. Pero pagdating sa may taong nagdadala, hindi nila ano yan, hindi nila <laughs> mapakinggan yan. Ah, okay, oh, okay lang yan sila. So, naintindihan niyo naman siguro ako, no? Dahil hindi nila alam yung nararamdaman ng taong may anxietydisorder o nakakaranas ng sobra-sobra ngayon, gaya ng panic attack, mga depression, no? Kahit kausapin mo ng ganito, ganyan, yung mabilis na salita na ganito lang, ganito, ganyan lang gawin mo, hindi, hindi ubra yan. Kasi ramdam nila yun, you know? Ang kailangan nila is care. Kumbaga, kailangan nandiyan ka lang, okay lang, susuportahan kita, ganyan. Mas okay yun, no? Sunod, quick fix. Yan na naman. Nasa, nasa libro to ni ano eh, ni Claire Weekes, yung mamadali ka, no? Parang ganun lang din sa recovery. Yung quick fix is yung, ba, naatake ka, mawawala ka agad, ganun. Hindi eh. Kailangan mo nang maintindihan kung ano yung nangyari sa'yo, ano yung sistema, kung bakit nangyayari yan sa'yo, kung bakit may ganyan, no? Ayun ang dapat maintindihan natin para hindi tayo nababaguhan. I mean, hindi tayo na Kumbaga nagwa-wonder kung ano yung mga bagong sintomas, mga kung ano nung mga <clears throat> pakiramdam tsaka kaguluhan ng isip. Dapat alam natin kung bakit siya lumalabas, no? Maraming mga hiningal ako. <laughs> Maraming mga vlogger, mga content creator na about anxiety ang inaano nila, no? Pero okay lang din naman. May mga point din, no? Pero ang sa akin kasi, hinahanap ko yung ugat, yung pinakapuno, no? Pinakailalim. Kasi pag nandyan ka na kagad sa taas, nandyan na, umuo, ano, recovery na kagad. Parang ano eh, hindi ko, ano eh, hindi ko, ayun, alam niyo yun, yung, <laughs> yung, bakit nangyari yun? Bakit ka nandyan na? Di ba? Bakit ka may anxiety na? Bakit may disorder ka na? Ano nangyari sa'yo? Di ba? So yun, yung iba kasi, naandun na kagad sila. So malapit na kunwari sila sa recovery, magiging okay na sila. Hindi, hindi ganun eh. Kaya nga, <clears throat> inaral ko yung libro ni Claire Weekes. Oh, dinidiscuss natin yan ngayon, no? Yun, yung kasi yun eh. Kaya, so nung natutunan ko na siya, sinishare ko naman sa inyo, no? So, ano lang, ah, sana mag-guess nyo yun, sana maintindihan nyo. Pero kung gusto nyo naman, meron sa, ano, meron sa Lazada yung libro niya. Check nyo. Yung, ano yun, Self-Help for Your Nerves. Pero yun, isa lang yun, isang libro lang yun. Pero hindi pa yun kumpleto. Pero marami na kayo makukuha nun. Libro ko nun eh. Merong isa pa yung complete, yung mas complete. Medyo mahal nga lang. <laughs> So yun, sunod. Um, yung pinaka naiisip mo is yung kapag hindi ka anxious, uh, ayaw mo nang maramdaman ulit. Ayaw mo nang makaramdam ng anxious. Yan ang pinaka naiisip mo. Ayoko na nito, ayoko nang ganito. Yan ang recovery para sa'yo. Inaayawan mo, no? Medyo mali rin yun eh. Kasi pag sinabing anxious, natural lang naman anxious. Na-anxious naman talaga kahit hindi walang anxiety disorder eh. Na-anxious yan. Walang ano yan. Ang problema nga lang kasi <laughs> dahil may anxiety disorder tayo, no? Uh, iba, iba, ibang klaseng anxious yung nararamdaman natin. May halong simptomas, no? Doon ka na nga, likot mo. <laughs> So, yun. Nagiging ano natin, nagiging goal natin yun, no? Yung pagiging, pag wala tayong nararamdaman, okay na tayo. Ayan na ang paggaling sa atin. Hindi, hindi ganun eh. Ang kailangan mo dyan is ma-normalize, yun pa rin yun. Yung sinasabi ko nga ma-normalize, maibalik siya sa normal. Ganon. Pero kung sasabihin natin na normal na tao, ganon. Magiging normal ka, ganon. Hindi, hindi kasi word na tama yun eh. Pag normal na tao, ganon. Hindi eh. Kailangan sa atin, tawag sa atin abnormal. Hindi ganon. <laughs> Yun. <clears throat> Ayaw mo na maramdaman yon. Yung pinaka-goal mo, pinaka, uh, focus mo is yung wala kang mararamdaman. Hindi, hindi ubra. Hindi pwedeng ganun kasi sa part ng anxiety recovery, kailangan may nararamdaman ka. Meron kang atake. Para nga may nararamdaman ka, dyan mo mapapatunayan na ang anxiety is wala lang. Wala lang siya sa'yo. Diyan ganyan mag-practice. Kung nahirapan ka, okay lang. Hindi naman delikado. Tsaka hindi ka naman mapapano yan. Hindi ka naman masasaktan yan eh. Pangit lang talaga sa pakiramdam, no? Hindi ka makahinga, hilong-hilo ka, nalalambot ka, meron pa mga namamanhid, no? Sakit ng ulo. Kasama yun eh. Tanggapin natin yun eh. Kasama yun eh. Kumbaga, gan-, kumbaga, ano natin yun, ah, kailangan natin maintindihan yun na lahat ng mga nararamdaman mo, mga simptomas niyan, part lang ng anxiety yan. Kaya minsan, kaya nga sabi ko sa inyo noon, no, minsan tatanungin nyo rin yung sarili nyo, baka naman gutom ka lang, nauuhaw ka lang, naantok ka. Minsan naiko-connect din natin sa anxiety yan eh. Tanungin muna natin, oh nga pala, no, alas dos na ako nakatulog kagabi, kaya pala ganito yung pakiramdam ko. Ah, tapos ang aga ko pa nagising, so kulang ako sa tulog. Yun, di ba? <clears throat> Pero merong iba, may ibang tao malalakas sa puyat eh, no? <laughs> Gaya ko dati, minsan alas kwatro, alas tres na ako natutulog, tapos gigising ako mga alas otso, ganyan. Minsan alas siyete, no? Kulang-kulang tulog ko. <clears throat> So, kailangan lang natin matanong palagi yung sarili natin na, ah, ano bang, ano, ano ba nangyari? Ano bang, ba't ba ako nakaramdam ng ganito? Tapos minsan ina-acid ka, yung pala, gutom ka na, kumukulo na yung tiyan mo. Hala, na-acid na naman ako. Hala, ba't ganito? Di ba? Matatakot ka na naman kasi naikokonekta mo na naman sa anxiety. Yung pala, gutom ka lang. Sabi mo, eh, tuyong-tuyo yung lalamunan ko, na-anxiety na naman ako. Di ba? Uhaw ka lang pala. <laughs> May mga ganun kasi, no? <clears throat> Nag-automatic na tayong pinaniniwala, pinaniniwalaan na natin yun. Yun ang paulit-ulit na nangyari. Yun na yung behavior na sinasabi, no? Kaya kailangan maging mapanuri din tayo, maging, uh, wise, parang ganun, sa mga nararamdaman natin, no? Kasi masakit yung mata mo, puyat nga pala ako, kaka-cellphone ko to, yung mga ganun ba? So, yun. Sunod. Ibang tao magpapagaling sa'yo. Di ba? Doktor? Di ba? Yung doktor, guide lang din halos yan eh. Ibigay lang sila ng gamot, guide. Gaya ko, no? Nagga-guide lang din naman ako sa'yo. Hindi naman ako magpapagaling sa inyo eh. <laughs> Huwag niyong paniwalaan na ako magpapagaling sa inyo. Kayo ang magpapagaling sa sarili niyo, kapatid. Yan yun. Kumbaga itong mga natututunan nyo, or sa iba-iba mga source, mga kung ano-ano, kung kani-kanino, no? Or kani, uh, mga libro, or mga uh, source, ah, tawag dito, mga pinagkukuhanan nyo ng mga kaalaman, yes, guide lang din yan. Sa sarili nyo pa rin yan. Kaya nga itong mga sinasabi ko sa inyo is, uh, Uh, ito yung ginawa ko, no? So, kung magpo-focus lang kayo kung ano yung pinaka-goal nyo or pinaka parang mamomotivate kayo, no? Ay, ganito pala yun, ganito. So, kakaroon kayo ng mga idea, mga kung ano-anong mga uh, technique, mga ganyan, may mga ganun, yung technique, mga uh, skills, mga ganyan. <clears throat> Kailangan nyo ng alam din, alam nyo rin yun, no? So, dapat uh, maging ano tayo, maging uh, matalino, no? Hindi naman talino no, pag-aaral, ganun, ganun. Matalino pagdating sa kaalaman na pinapasok nyo sa isip nyo, no? So, ako naman, di naman, di naman ako matalino, di naman ako magaling, di naman ako perfect pagdating sa ganyan o napaka-expert expert sa ganyan, ano? Ang inaano ko lang dito is mai uh, mabago, yun. May pagbabago na alam kong nakatulong sa akin, tsaka yung mga kaalaman na alam ko nagpabago, nagpabago sa akin, no? Kaya nandito na ako ngayon, nag-share naman ako sa inyo, no? Yon, di ba? Ang drama. Last! Wala kang pagsisikap. Ito na, last na to. Wala kang pagsisikap sa sarili, no? Hindi mo tinutulungan yung sarili mo. Umaasa ka lang sa kung ano lang nandyan. Kung ano lang yung natutunan mo kaunti, no? Siyempre, kailangan din natin mag, uh, maging, ano, dahil tayong may katawan, eh. Tayong may hawak nito, eh. So, itong mga paraan na sinasabi ko sa inyo is, kaya, libre lang naman, no? Kaya nga free, eh. Libre lang, no? <laughs> Kailangan niya lang din talaga ng pag-iisip na uunawa, no? May pang-unawa tayo na maintindihan natin lahat. Maintindihan natin kung ano talaga nangyari mula sa puno, kung bakit, bakit nangyari yun sa'yo, bakit may ganito, bakit may ganyan, no? Yun kasi yan, eh. Yan ang pinaka-key dyan, kapatid. Kaalaman. Kung anong ano, maintindihan mo, no? <clears throat> So, yun lang. Yan, pagsisikap, pagtulong sa sarili, no? Kailangan nyo lang din talaga yung kapatid, no? Hindi pwede yung lagi ka na lang ganyan, no? Kailangan nyo rin tulungan yung sarili nyo para makaalis kayo dyan, no? Sa nangyayari sa inyo, ganyan, mga panic, mga dis, mga depression, mga kaguluhan ng isip na akala nyo mababaliw na kayo, no? Hindi, hindi totoo yan. <clears throat> Sinasabi ko to dahil alam ko siya. Pero kung kailangan nyo alamin, ano kaya, no? Mag-coach kaya ako, no? Or, ang hirap kasi pag, ano, minsan, may mga nagtatanong, eh, no? Kasi yan, kapatid, sa coaching or sa pagtuturo ng mga, ano, bagay-bagay about sa anxiety. Hindi yan isang beses lang. Maraming beses yan. Kaya nga sa mga therapist, no? May mga session-session yan. Sinearch ko rin yung paano mag-coach eh. Parang, ano ba yun? <laughs> Diba? Ang ano ko lang dyan is kwentuhan. Gusto ko lang makipagkwentuhan sa inyo, no? Pwede nyo naman ako i-P M or i-chat kung gusto nyo akong kausapin, no? Pag may time or schedule, ganyan. Magbigay na lang schedule pag may time ako, no? Sa ganitong oras kasi, mga six, bakante ako niyan, six, seven, eight, nine, ten, hanggang ten yan. Umaga lang talaga akong bakante. Sa hapon is may dami na akong ginagawa, no? Pagkatid ko sa anak ko, tas sa hapon marami na. So yun lang mga kapatid, no? Sana may nagets kayo kahit kaunti. Marami to eh. So binigyan ko lang kayo ng mga kung bakit hindi kayo nakaka-recover, no? So, sana mabago nyo na yun. Sana mapalitan nyo na yung mga pag-iisip nyo na hindi, hindi naman nakakatulong, no? Uh, mabago nyo yun, no? So yun lang mga kapatid. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sana may natutunan kayo, no? Sana maging okay na rin kayo, no? Maging maayos na, malampasan nyo lahat ng mga pagsubok na yan, no? Mga kaguluhan, no? Pero kailangan nyo lang din ng kaalaman, tapos uh, matutunan nyo, no? Kasi practice lang ng practice, kapatid. Kung nahirapan ka, okay lang yan, di naman delikado. O, di ba? So yan, maraming salamat mga pre. Adios.